Ito na, Leps.
Hi!
Si Grace nagluluto ng carrots at patatas.
Para sa ano yun?
Para sa...
Para sa kanyang kasal.
<laughs>
<laughs> Patay.
Asan bell pepper mo, Will?
Pumunta ka lang ng Singapore, pagbalik mo may asawa ka?
<laughs>
Anong nangyari sa'yo? <laughs>
Ay, Grace, kumusta ba yung kuya mo?
Ha? Okay naman.
Kumusta?
Nasa ano pa rin?
Kailan lang, konti-konti lang.
Slice-slice lang?
Hindi, yung isang ganyan lang.
Ano? Pampatang.
Wow! Pusit!
Yes, gagawin natin calamares. Actually, calamares naman talaga siya eh. Kaya lang, yung lutong calamares.
Kaya lang, lutong calamares. Tingnan naman natin yung hipon.
Hipon na walang ulo.
Asa na punta?
Joke.
<laughs> Ang galing.
Oh, sarado na muna. Sabay ganun.
Okay. <laughs>
Pang-orchard yan eh.
Nakakapagbilyar ka ba? Sige Brad, gamit ka.
Hindi na ako nagbibilyar, pare. Di ba tayo nga pala yun?
Nagkita tayo noon, pagdating ko, hindi mo naman ako pinaglaro, umalis kayo kagad.
Sino ba kasama namin nun?
Mga chick mo.
Ah, yung hipag ko.
Chick mo nga. <laughs>